Magandang hapon po sa lahat. Ang ating pinakaunang talakayan ay patungkol sa mga babasahin hinggil sa kasaysayan ng Pilipinas. Ngayon, narito po ang mga layunin ng ating kurso o asignatura. Inaasahang matutuhan ninyo sa pagtatapos ng kurso ay magagawa ng mga mag-aral na una, magkakaroon ng ebalwasyon sa kredibilidad, autentisidad at pinanggagalingan ng mga primaryang batis. Okay. Hindi pa natin gaanong natalakay ang primaryang batis, subalit ay sa ating araling ito, ay tatalakayin natin ang primaryang batis, kung ano nga ba ito at ano ang mga bahagi ng primaryang batis. Ganon din ang sekundaryang batis. Pangalawa, masuri ang konteksto. So, paano nga ba tayo magsuri ng mga konteksto o mga salita, mga nakatala sa mga nababase nating mga teksto? Ang ano-ano ang mga nilalaman nito? Ano ang mga perspektiba ng iba't ibang uri ng primaryang batis? So, yung pinakauna nating aalamin ay kung ano nga ba itong sinasabi nating primaryang batis. Pangatlo, malaman ang ambag ng iba't ibang uri ng primaryang batis sa pag-unawa sa kasaysayan ng Pilipinas. Ayan, kapag nalaman na natin kung ano ang primaryang batis, kasabay nito ay aalamin din natin ang iba't ibang uri ng primaryang batis na ito at kung paano ito nagkakaroon ng ambag sa kasaysayan ng ating bansang Pilipinas. Pang-apat, mas mapaunlad pa ang kasanayang kritikal. So pag sinabing kasanayang kritikal, pumapasok dito ang kasanayan, malalim na pang-unawa, ano, malalim na pag-iisip at mas masuri sa pamamagitan ng pagkakalantad sa mga primaryang batis. Panglima, maipakita ang kakayahang gumamit ng mga primaryang batis upang makapagbigay ng katwiran, pabor o kontra sa isang partikular na issue. So, ano-ano nga ba ang mga partikular na issue? Tulad halimbawa ng yung pagtaas ng mga bilihin, ano, ngayon sa Pilipinas at napakarami pang partikular na issue na nagaganap sa ating bansa.
Pang-anim, epektibong maipahayag sa pamamagitan ng iba't ibang pamamaraan at genre ang kanilang pagsusuri sa kasaysayan ng isang partikular na pangyayari o issue na makatutulong sa iba na maunawaan ang napiling paksa. So, sa pagpili ng paksa, kailangan ay malaman muna natin kung ano ang maiaambag nito sa ating lipunan. Halimbawa, kung ano ang napili mong paksa o problema ay kailangan mong mabigyan ng solusyon. Ano? So, kaya pangpito, ikaw ay dapat na makapagmungkahi ng rekomendasyon o ng solusyon, di po ba, sa mga napapanahong problema batay sa iyong napiling paksa at batay sa pag-unawa sa ugat ng dahilan at paghahanda sa mga maaring mangyari sa kinabukasan. So, yun po. At pangwalo, dapat ay maipamalas mo ang kakayahang makaganap bilang isang pangkat at makapag-ambag sa isang pangkatang gawain. Sabi ko nga sa inyo nung nakaraan, di po ba, na ang pangkatang gawain sa kolehiyo ay hindi basta-basta na lamang ano, na uupo ka dyan sa tabi at makikinig o hindi makikipagtulungan sa iyong mga kaklase. So, hindi po pwede ang ganun. Ano? Dapat ay siguraduhin mong mayroon kang naiambag sa iyong grupo at para sa ikauunlad ng inyong pangkatang gawain o sa inyong grupo. Pangsyam, dapat ay maipakita ang interes sa lokal na kasaysayan at malasakit sa pagpapalaganap at preserbasyon ng pamanang pambansa at pangkultura. So, sa pagpapakita ng interes sa lokal na kasaysayan, di po ba class, kinakailangang alam natin kung ano ang mga pinagmulan, kultura, tradisyon, paniniwala ng ating pinagmulang lugar upang sa gayon ay dito mo maipapakita na ikaw ay totoong mayroong pagmamalasakit at makatulong ka sa pagpapalaganap kung anumang halimbawa, kung anumang mayroong produkto ang inyong lugar. Okay? At magkaroon ka ng preserbasyon sa pamamagitan ng pagpapalaganap nito at maipapakita mo na pinangangalagaan mo ang inyong sariling ingat yaman o kultura. Okay? At Dito sa ating kurso o dito sa ating asignatura, sinusuri ng kursong ito ang kasaysayan ng Pilipinas na mula sa iba't ibang perspektiba na sa pamamagitan ng piling primaryang batis na sinasabi natin na nagmula sa iba't ibang disiplina at iba't ibang genre. Kaya't sa pagtatapos nito, inaasahan nating mas maunlad ang kamalayang pangkasaysayan, syempre, at mas masusuri ninyo kayong mga mag-aaral upang kayo'y mas maging mahusay at mas madaling maintindihan, magkaroon ng malawak na pag-iisip at mas maging matapat at responsableng mamamayan. Ano, kaya ba? Oo, syempre kaya. Okay. Okay, naunawaan? Okay, sige. Magaling. So, dumako tayo sa definisyon ng kasaysayan. Di po ba't may nabanggit tayo nung nakaraan nating pagkikita-kita? At kayo tinanong ko kung ano nga ba ang definisyon ng kasaysayan. Ano nga ba ang kasaysayan? Ano nga ba ang papel nito sa ating buhay? Bakit nga ba mayroon pang kasaysayan? Unang-una, malalaman natin na ang kasaysayan ay ang salinwika ng salitang Ingles na history. So, ang history naman ay nagsimula sa salitang Griego na historia na nangangahulugang pag-uusisa at pagsisiyasat. So, ibig sabihin, sa pamamagitan ng pag-uusisa mo at pagsisiyasat mo o pangangalap ng mga impormasyon, ng mga ideya, ay nalalaman mo ang mga gusto mong makuha na impormasyon. At halimbawa, ikaw ay mayroong isang problema na gusto mong hanapan ng solusyon. Di po ba't nakakatulong ang pag-uusisa at pagsisiyasat upang sa gayon mas magkaroon ka ng karagdagang kaalaman kung paano mo masusolusyonan ang isang problema. Okay? Ang kasaysayan, isa pa, ay isang sangay ng kaalaman kung saan pinag-aaralan ang mga pangyayaring naganap sa buhay ng tao, mga bansa at daigdig noong mga nakalipas na panahon. Sa pamamagitan nito, maaari nating makilala ang ating bayan at ang ating sarili. Di po ba't kahit hindi tayo pinanganak noong unang panahon, sa pamamagitan ng pagbabasa sa kasaysayan ay para bagang naroon pa rin tayo sa kasaysayan, ano po, na Sa pamamagitan ng pagbabasa ay nalalaman natin kung ano-ano ang mga nangyari noon sa ating mga ninuno, kung ano-ano ang kanilang mga kaugalian noon, kung ano-ano ang kanilang mga hanap buhay, mga kasuotan, dahil lamang iyan sa nabasa natin na nanggaling sa primaryang batis nating sinasabi. Ayan. At kaya't kasaysayan, ang mga salitang may saysay at ito ay hindi nalilimitahan sa opisyal na dokumento, maaari rin itong makita sa mga alamat. Ayan na nga po yung sinasabi natin. Maaaring makita sa mga alamat, ito yung mga akdang pampanitikan na ginawa ng ating mga ninuno. Meron tayong, napakarami po. Meron tayong alamat, meron tayong epiko, kwentong bayan, bugtong, salawikain, sawikain, mga kasabihan, lahat po yan ay ginawa ng ating mga ninuno at ang mga iba pang kanta, ayan. Tulad ng awiting bayan na maaari nating maging daan upang malaman ang mga pangyayari sa kapanahunan ng ating mga ninuno. Okay? Sabi ko nga kaya kahit hindi tayo nabuhay noon, sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga akdang pampanitikan ito ay malalaman natin ang kwento ng ating kasaysayan. At sa mga katibayang nakuha at naitala, okay, hindi po ito basta-basta. So, ibig sabihin, ang lahat ng mga nakalimbag ay mayroong pinagbatayan o mayroong pinagbasehan. So, ibig sabihin, mayroong matibay na ebidensya na hindi basta lang ito inilimbag, kundi mayroong mga patunay. Inilalahad dito kung paano namuhay ang mga sinaunang Pilipino o ang ating mga ninuno. Kaya't ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga dayuhan at karatig pook at pakikibaka sa kanilang buhay, inilalarawan din sa ating kasaysayan ang mapagmahal sa kalikasan ng ating mga ninuno. Sa paglipas ng panahon, unti-unting nagkakaroon ng pagbabago dahil sa epekto ng modernisasyon. Kaya baga, napapansin ninyo, halos yung mga kabataan, hindi ko naman po nilalahat, ano, ang mga kabataan sa kasalukuyan ay bihira na lamang ang mayroong pagmamalasakit sa kapaligiran. Dulot na rin ito marahil ng modernisasyon na kumbaga iba na ang kanilang kagustuhan, iba na ang kanilang tawag dito, ang kanilang mga gustong makamit sa buhay na naiitsapwera na ang pagmamalasakit sa kapaligiran, isa iyon. So, tumungo naman tayo sa kahalagahan ng kasaysayan. Bakit mahalaga ang kasaysayan, class? Sabi nga ni Ella Cruz, tama po ba? <laughs> Nagsabi si Ella Cruz? O baka hindi, na ang kasaysayan ay isang, okay, alam niyo na. So, bakit nga ba mahalaga ang kasaysayan? Kahalagahan ng kasaysayan, class, ay ang pagkakaroon natin ng kaalaman tungkol sa mga kaganapang nangyari noon. Ayan. Inulit lang natin. At ang mga bagay na ating napagyaman sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya. Ang kaalaman sa ating kasaysayan o pinagmulan o pangyayari noong mga nakalipas na panahon ay tumutulong sa ating pag-unlad ngayon. Tama po, ang ating kasaysayan ay nakakatulong sa pag-unlad ngayon dahil po ang kasaysayan, ang mga nakalimbag noon ay mas maaari nating mas mapaganda pa o magkaroon tayo ng magkaroon pa ng makabagong ideya kaya sa ngayon na ito nga ay mas napapaunlad dahil nga meron na tayong makabagong teknolohiya sa kasalukuyan, di po ba? O, halimbawa na lamang, ating mga ninuno, di ba? Ang kanilang gamit na mga panulat noon ay ano pa lamang, mga bato at ang kanilang sinusulatan ay mga dahon ng mga dahon, ano? At sa bato pa sila umuukit, o, di ba? At minsan sa tangkay ng halaman. O, ngayon, na nasa modernong panahon na tayo, napakarami ng teknolohiya, di ba, ay mas napaunlad. Ito, meron na nga tayong naiimprenta natin sa mga t-shirt at kung saan-saan pa, sa baso, kung saan-saan pang mga gamit. Diba? So, ibig sabihin, mayroong pag-unlad habang umuunlad din o habang tumutungo rin tayo sa panahon, sa kasalukuyan. So, ayun po, patunay lamang na ang kasaysayan ay nakakatulong ng lubos sa ating bansa.
Okay. Narito na po ang primarya at sekundaryang batis. Ang primaryang batis ay ang mga datos mula sa nakaraan na nilikha o isinulat ng mga taong tunay na nakaranas o nakasaksi ng pangyayari sa nakaraan. So, samantala, ang sekundaryang batis naman ay ang tala na nagpapatibay sa mga primaryang batis sa pamamagitan ng pagsusuri, paglalarawan, o pagsasalin ng mga ito. So, ano nga ang primaryang batis? Mula sa nakaraan na nilikha o isinulat ng mga tunay na nakaranas o nakasaksi ng pangyayari sa nakaraan. So, ibig sabihin, ang primaryang batis ay orihinal na likha ng isang tao, orihinal na ginawa ng isang tao. Sa kanilang karanasan mismo sila bumabatay. Halimbawa, ikaw ay nakaranas ng, di po ba't kapag sumusulat ng tula, halimbawa, ikaw ay nakaranas ng marubdob na pag-ibig. Uy, marubdob na pag-ibig. Okay? Ay, syempre, inspired ka magsulat. Ayan. Ikaw mismo, sa iyong damdamin o sa iyong isipan mismo, nagmumula, sa iyong damdamin o sa iyong isipan mismo, nagmumula ang, wait lang.